Yan, meron tayo ditong pusit. Yan, oh. Pakita ko sa inyo paano tanggalin ang bituka ng pusit. Ayan, hiwaan natin dito. Ayan, nahiwaan ko na. Tapos, ayan, oh, tanggalin natin. Ayan, oh. Alisin natin yan. Ayan, ang dumi, oh. Ayan, di ba? Tanggal. Tapos, tanggalin natin yung ngipin. Ayan, oh, ngipin. Pero pwede naman hindi nyo natanggalin yan. Ayan, oh, yung ngipin. Naalis ko yan. Pakita ko yung ngipin na inalis ko. Yan. Ito pa, may kinain. Ito, wala din itong kinain. Ayan, oh, bituka, oh. Ayan, oh, maunti lang. Yung kinain niya. Yan, ang kanyang bituka. Yung iba kasing pusit, madaming ano, kinakain. Ayan, ang dumi, oh. Alisin natin. Alisin natin ang ngipin. Ayan ang ngipin, oh. Kung ayaw nyo naman alisin ang ngipin, ay pwede rin. Ayan, ngipin.